Okay mga boss, good morning. Ang buhok. <laughs> Puro puti na talaga yung buhok ko. So hanggang namuti yung buhok ko mga boss, hanggang ngayon naputi na yung buhok ko. Hindi pa ako nakakagamit ng mga mamahaling tester. So bakit ko <laughs> sinasabi? Nagpost kasi ako na kumbaga marami kasing mga bagong technician ngayon na yung mindset nila para gumaling sa pag-repair kailangan branded agad yung tester na gagamitin o mamahalin. Halimbawa, example natin Fluke o kaya yung San Juan na original. Nasa 3,000 plus na ata yon. So iniisip ko, parang nung bago ako, nung nag-aral ako, parang wala, hindi naging mindset ko yung ganun eh. Kasi ang mindset namin nun eh, di baling mumurahin ng tester, ang pinaka-importante nun sa ano, ay matuto kami. Kumbaga yung mindset namin nun iba, matuto kami sa pagre-repair o sa mga bagay-bagay sa electronics. Pero ngayon yung mga bago, hindi naman lahat, pero parang napapansin ko lang ba na karamihan at lalo na yung mga iba na halimbawa gusto ng mamahaling gamit tapos gusto sponsoran sila. <laughs> Meron nga di ba sa mga FB group ito mga nakaraang taon. For example, sa grupo na nasalihan ko sa Electronics Technician, shout out Master Mojajos Technique. So maraming beses sila namigay ng tester, yung mga kaibigan ko mga technician din. Nagpaparapol dati ng mga tools doon. Si Kuya Tony Pagyo, marami nabigyan ng tester yon. Sino pa ba? Basta marami. Si Kuya Edwin, si Kuya DIY Pinoy Technician, namigay din ng tester. Yung iba. Ako nabigyan ni Kuya Tony Pagyo ng gawa ni Marco Francis 713 Mix Vlog na ESR, kaya lang nabaha. So hindi naging mindset namin nung nag-aaral kami na kailangan bumili agad ng ano, ng mamahaling tester kasi unang-una <laughs> wala naman kami pambili. Walang pambili at hanggang ngayon mga boss, sa tagal-tagal ko nang gumagawa, yung gamit kong tester na technically ganitong ganito, hindi ganito yung brand. Ito ay nabili ko sa Golden Mars ng 150 pesos, stock nila may damage pero naayos na din. Murang-mura. Ewan ko ngayon kung meron pa nito. So ganito ang itsura na nabili or ginagamit kong tester. Nakabili ako ng tester na medyo may pangalan nung nandito na ako sa Manila. Nung nasa probinsya ako tapos nagti-technician na ako, ang tester ko ganito din ang itsura, pero yung mga, alam niyo yung San Juan na imbis na SA, SUN, WA ang tatak. Magkano ba bili sa amin noon? 300 ata o 250 pesos noong time na yun, mga ganito na nabibili natin sa mga Chinese na, yung mga Chinese na mga tindahan.
So yun ang ginagamit hanggang sa nakarating ako dito sa Maynila, ganitong klaseng tester yung ano, yung itsura, yung may 10K, yung ibig ko sabihin, yung may 10K. Tapos nung nandito na ako sa Maynila, syempre laging ginagamit yung ano, minsan nahuhulog o kaya nasira. Tapos pag minalas-malas, nasaksak sa times 1, <laughs> naisaksak sa 220, putok. So nung nagkapera ako, bumili ako ng tester. Ang pinaka sariling pera ko ha, ang pinakamahal na tester na binili ko, Wheeler. <laughs> Magkano? Year 2008 nagtatrabaho na ako dito. Bumili ako ng Wheeler sa Dicom. Nasa 590 ata yung Wheeler na yon na kulay itim din. So yun, tapos nabaha, bumili ulit ako Wheeler. Basta ganun lang yun nabili ko mismo sa pera ko na ano, na Wheeler. Pero aware na ako na mayroong mga digital tester, mayroong mga ano, pero ni minsan parang hindi ko talaga inambisyon na bumili ng ano eh. Hindi ko inambisyon na bumili ng mamahaling Sanwa. So ang Sanwa nung time na yun nasa 2008, nasa 2,000 plus na din ata sa tansya ko. Pero hindi ko inambisyon na bumili ng mamahaling tester kasi parang nakontento ko na rin kung anong kailangan mo sa pagre-repair, kung ano yung mga nire-repair mo, nagagawa naman sa ganitong tester, kumbaga nasusolusyonan ko naman. Kaya hindi na ako nag-ano, kahit sabihin natin na kaya ko nang bumili ng ganong halimbawa Sanwa na tig 3,000 o tig ano, kaya ko nang bumili noon, parang hindi na rin kailangan eh. <laughs> Parang so anong purpose? Sa Wheeler naman accurate naman yung reading, okay naman yung pagsukat ng voltahe, tama naman. At that time 2008 hanggang 2018, karamihan pa sa ginagawa ko dito sa shop puro CRT pa. Yung amplifier madalang pa lang nun eh. O hindi lang talaga ako nalilinya sa amplifier kasi mas marami ang TV nun eh. At pag marami kang ginagawang TV, siguro hindi ko maalala kung bakit hindi ako gumagawa masyado ng amplifier nun. May pumapasok na amplifier pero hindi na ganun karamihan. Pero itong ano, itong bago mag 2010, marami akong mga binibiling amplifier sa junk shop tapos pino-for sale ko. Pero yung mag-repair ako ng ganito karami, wala. So sa CRT TV, ang daming kulang. Halimbawa, kailangan gumawa ka ng flyback tester, kailangan mo din ng oscilloscope, kailangan mo din ng rejuvenator para sa picture tube at mga iba-iba pang ano, tools para programmer para sa memory, sa EEPROM, kailangan mo din. Pero Bumili ng original na tester, hindi ko talaga ano, hindi talaga pumasok sa isip ko kahit sabi natin may pambili. Sa madaling sabi, parang nakontento na lang talaga ako sa ganito kasi nakaka-repair naman ako eh. Nakaka-repair naman ako. Hanggang sa ngayon, ganito pa rin. Tapos yung digital tester naman, hindi rin ako bumili. <laughs> Parang sabi ko, ba't ako bibili? Okay naman ako dito sa ginagamit ko. Kumbaga, kabisado ko na. Lahat ng pasikot-sikot, kabisado ko na. O sa CRT naman eh, nung time na yun eh, halos lahat naman dinadala ditong CRT TV, nagagawa ko naman eh. So, kung may mga malalang trouble o may mga ano, pwede mo namang ayawan na kailangan mo talaga ng mga precise instrument, test instrument, o kailangan mo ng scope o ano. Madali naman kasi ang dami namang gagawin eh. So, nag-digital na lang ako mga boss nung nagba-vlog na ako. Nagba-vlog na ako, saka na lang ako nag-digital tester.
Eh, tinuro ako ng kasama ko rito.
Ano yun?
Gumagawa ka raw ng ano, yung hulugan ng ano, car wash.
Nang sa ano? Oo.
Gumagana naman siya, ang problema nagloloko. Minsan parang naglulus. Yung hindi kumukontak,
Oh, sige, tingnan na lang natin pag dinala nyo.
naghuhulog ka, walang di maano sa ano.
Oo. Oo. May iba na kahit hindi mo hulugan, umaandar. May iba naman na ganun.
Pero pagka nilaro-laro mo yung on-off niya at lumagitik yung machine, nag-react, yun, okay yun, gagana yun.
Oo. Sige, pag ano, dalhin mo na lang tapos titingnan natin.
Yung hulugan lang.
Oo, wag na yung motor. <laughs> Hindi na kailangan yun.
Ha?
Yung mismong machine lang, yung coin ano lang.
Ngayon, pwede kong ano yun.
O sige, mamaya.
Baklasin ko ngayon.
O sige, baklasin mo.
Doon lang naman. Sige, thank you.
O sige, kuya. So, may <laughs> nagtanong, papagawa yung ano, yung sa ano, sa car wash machine, yung hinuhulugan ng 5 piso. So, bumili ako ng digital itong 2020 na nagba-vlog ako. So, anong binili ko? Pinakamura pa. Magkano ba yan? 500, o pa 600 na rin ata. Mystic ang brand, kulay ano, kulay itim. Kaya kung titingnan nyo sa mga early days ng vlogging ko, makikita nyo yung digital ko na ginagamit ay kulay itim pa na Mystic. Tapos yung digital ko, o yung analog ko, Sanwa, Wheeler. So ngayon, pag-usapan natin, kailangan ba talaga ng tester na original para maging magaling ka na technician? Sa akin naman, hindi naman kailangan eh. Sa iba kasing ano, sa iba din kasing technician, bakit sila bumibili ng ano, ng mga mamahaling tester? Minsan ano yan eh, May tawag dito eh. Kailangan nila talaga nila kasi may ginagawa sila na kailangan ng function dun sa tester na yon, o kaya parang ano na rin nila, parang reward sa sarili nila sa tagal na lang ginagawa, pang ano na lang din, pang tawag dito, parang reward na lang din sa sarili nila. Maganda rin kasi gamitin talaga yung mga ano. Pero kung ano, kung doon ka lang magre-rely na para madali kang gumaling maging technician ay bibili ka ng mga mamahaling tester, parang hindi ata appropriate yon para sa akin. Kasi may mga mentor ako na ang turo sa akin ganito. Mas maganda kung nagsisimula ka pa lang, simula ka muna sa mga mumurahing tester. Kasi may chance pa na madisgrasya mo yan eh. Totoo yan mga boss eh. Shout out sa mga technician dito na naka-encounter na katulad yung sinasabi ko, nasa resistance ay saksak sa ano, na isaksak lalo na sa mga analog. Buti kung may mga tester kasi ngayon na naka-automatic na o yung naka-auto na, na kahit saan mo isaksak, automatic magsi-switch. Halimbawa, di ba yung mga tester ngayon na parang cellphone na lang, meron na. Dati walang ganon. So pag naka-analog ka, tapos bumili ka ng mamahalin kahit may pambili ka, sayang naman kung masusunog mo lang. <laughs> Yun ang ano, yun ang parang ano sa amin, parang bilin sa amin na pag magaling ka na at attempted ka na sa gamit mo at gamay mo na, siguro saka ka na lang bumili ng ano. Pero kung nagsisimula ka pa lang, marami ka pang mararanasan na mali o marami ka pang pagkakataon na magkakamali ka pag sa ano, sa operation o sa paggagamit mo. Siguro mas maganda na bumili ka muna ng mga ordinary o yung mumurahing tester kasi sayang naman. Actually, may mga kaklase din ako dati na nakabili, pagpasok pa lang meron na talagang mga magagandang gamit. So wala namang masama doon kung bumili ka ng ano, bumili ka ng bago. Halimbawa, sabihin natin na newbie ka pa lang o magsisimula ka, bumili ka ng multitester na mamahalin, branded. Tapos kaya mo naman bumili, wala namang masama doon kasi pera mo naman yun, di ba? <laughs> Wala namang masama doon. Pero hindi naman kailangan para sa mga baguhan na kung gusto nyo matuto mag-repair at gumaling agad kayo sa pagre-repair ay obligasyon na or ano, kailangan na kailangan na branded yung gamit mo or ano. Pwede namang hindi. At marami, alam ko marami sa ating mga technician na nagsisimula ay nagsimula talaga sa mga mumurahing tester. At alam ko may mga technician din tayo na hanggang ngayon na mga tester nila hindi naman branded yung gamit pero okay naman sa kanila. So depende lang yan, pero hindi siya kailangan o hindi siya basihan na kapag hindi siya ano, masasabi na 100% na kapag original ang mga gamit mong tools ay gagaling ka kaagad. Nasa tao pa rin yan. Sabi nga doon sa comment ni <laughs> Maano?
Ano, may ano ka? Nag-vlog ka?
Oh, <laughs> bakit?
Oh, yan. Utawon pa daw niya dito.
Oh, sige, bakit meron na ba? Oh, maaga pa.
Ah, oh, yan nga.
Maaga pa, sa Huwebes na lang.
Ha?
24 pa lang ngayon eh.
20?
24, ipoprocess pa yun ng ilang araw, di ba?
Oo.
Huwebes na lang.
Webes?
Oo, para sigurado. Tito ko, <laughs> sasahod na naman sa Facebook. <laughs> Buwan-buwan sumasahod. Malaki, malaki ang views sa ano niya eh. So, mga boss, hindi talaga kailangan na ano. So, hindi guarantee na kapag ikaw ay ano, ikaw ay magpapasok sa mundo ng electronics tapos bumili ka ng mamahaling tools ay magiging magaling ka kaagad. Parang mali po yung ano, mali po yan. Sabi nga ni, ulitin ko, sabi nga ni Kuya Tony Tixon sa comment niya, wala sa pana, nasa Indian <laughs> o sa pumapana. <laughs> Parang ganun. So wala sa tools, nasa tao, mga boss. Kasi anhin mo yung mamahaling gamit, kung bano ka naman, bano ka talaga. <laughs> Merong ganon. <laughs> Merong ganon. Kahit hindi mamahalin ang gamit mo, kung mabilis ka talaga matuto, mabilis ka talaga matuto, mabilis ka talagang gumaling. May mga taong ganon na mabilis maka-catch up sa mga tinuturo o sa pinag-aaralan. May mga tao naman talagang mabagal. Mabagal maka-pick up, hindi agad maintindihan yung ano. So, iba-iba. Dito nga lang sa social media na yung mga <laughs> hindi nakakaintindi, yun pa yung mga ano eh, matatapang. <laughs> Yun pa yung matatapang. So yun lang, ako sinir ko lang kasi naalala ko. Ni minsan hindi ako nangarap. Ni minsan hindi ako nangarap o nag-ambisyon na ano. Pero wala namang masama dun kung mangarap ka eh. Minsan hindi pumasok sa isip ko na bumili ako ng mamahaling tools. Mas more on kasi practical ako eh. Tinitimbang ko din eh. Pag bibili ako ng mamahaling tools, ano bang makukuha ko? Ano ba magigain ko dyan? Kung hindi masyadong malaki yung impact sa pagre-repair ko, wag na lang. Satisfied naman ako sa mga ganitong tester lang, nakaka-repair naman ako eh. Technically, dapat sa mga amplifier eh, dapat meron ka dyang scope. Meron ka mga iba-iba pa nga signal ano, generator o anong-ano para makapag-repair ka ng ano. Pero nakapag-repair naman ako. Pero lamang pa rin, <laughs> sasabihin, iba pa rin yung kompleto. Totoo yun. Iba pa rin yung kompleto sa gamit, mga boss. May mga marirepair ka na, may mga marirepair, may mga hindi ako marirepair na kaya i-repair ng mga tao na ano. Pero hindi naman mga boss, sa takbo ng pagre-repair, hindi naman lahat kaya mong i-repair ay Ano kuya?
Wala.
Sige, iwan mo na lang kuya. Balikan mo na lang.
Eh, dala naman, nakapila lang ako dyan.
Oo. Balikan mo lang mamaya. Titignan ko ito mamaya pagkatapos ito.
Baka may nag ano lang eh. Ito lang pag laro-laruin mo, dun pagka lumagitik dun sa machine,
Yung relay nito ang hindi gumagana ng maayos.
relay.
Oo. Ah, yun ang aayusin ko dito.
Ah, sige. Dito lang naman ako.
Oh, pag pinatong ko na dyan, kasi mahirap naman paypay.
Pila ako dyan.
Pag pinatong ko na dito, ayos na.
Okay na.
Yun ang senyalis natin.
<laughs>
Ha? So, ito yung ipapagawa. Sa, ano, pero mamaya na to. Yun lang mga boss, para sa akin, hindi naman lahat ng darating na repair ay magagawa nyo. Yun ang katotohanan. Hindi lahat ng ipaparepair sa inyo ay kaya nyong gawin. At hindi lahat ng oras kayo ang pinakamagaling. Kahit anong gawin nyo mga boss. Kahit anong gawin nyo, meron at meron pa rin mas magaling sa inyo. At meron at meron pa rin mas matalino sa inyo. Kahit sabihin na natin, ikaw ang pinakamagaling na technician sa barangay nyo. Paglabas mo sa barangay nyo, meron na mas magaling pa <laughs> sa'yo eh. Ganun lang kasimple yun. Huwag mong habulin yung number one spot o yung pinaka ano ka, walang mangyari. So, kailangan alam mo sa sarili mo kung hanggang saan yung kaya mo at kung ano pa yung pwede mong i-improve, mga boss. Kung may kaya ka pang i-improve, i-improve mo. Huwag ka makipag-competition sa iba. Makipag-competition ka sa sarili mo. Ikaw lang nakakaalam kung ano yung kakayahan mo at kung hanggang saan. Kung hanggang saan kaya mo i-push. Ano? Ha? Oh, sige, sige. So, ang daming distraction sa pagbablog <laughs> natin. Mga boss, hanggang dito na lang. Medyo namama. Hindi talaga ako nakakapag ano ng mahaba. Namamalat lang. Yun lang. Hanggang ngayon. May makikita kayong digital pala dito na tester. Binigay din to sa akin ni Kuya Ram, taga Bohol, cellphone technician at saka ano, kagrupo namin. May mga nagbibigay sa akin. Actually, <laughs> pagkatapos nung 2020 na baha, hindi, nung nanakaw yung tester ko nung 2022, binigyan ako ni Kuya Ariel TV. Si Kuya Ariel may ano din siya, may YouTube at saka may Facebook, Kuya Ariel Empire dito sa Facebook. At <coughs> so marami may mga customer din ako na nagbigay. Kaya lang yun nga, minalas na nakaraang taon, nabaha. So ngayon, dalawa na lang ang tester ko. Yan. Ito yung pinakagamit ko. At dito sa dalawang tester ko na ginagamit, kontentong-kontento na ako dito. Ngayon, kung mag-a-assemble ka ng amplifier, kakalibrate ka, ano, ilang gas?
Gas nga po. 20 lang.
Asa na ba yung pantakal ko dito? Wala yung ay, pabukas na lang kuya ng lagayan. Yan. Nagtitinda ako ng gaas, dagdag income. Pabukas kuya ng lagayan kuya. Ito.
Ito.
Okay.
Thank you.
So dito, nagtitinda rin ako ng gaas, kerosene, tingi-tingi. Bakit kamo? Kasi may mga bahay pa dito sa amin na walang kuryente. Ilan lang naman yan, eh. Dati marami. Tapos, yung gaas naman, ang pinakamarami talaga sa bumibili sa akin dito, yung mga mekaniko ng bike. Pinapanglinis nila sa mga kadena, sa mga, basta sa bike, pinapanlinis nila yung gas. Yung mga ano din, mga mekaniko din ng motor, bumibili din dito. Yan. Kaya bukod sa ano, bukod sa pag-repair, may mga ano, dinadagdagan din natin ng mga ilan-ilang paninda. Diskarte ba mga boss, tawag doon, diskarte. Kaysa naman nakatunganga ako, nakaharap ako sa cellphone, tapos nakita ko yung mga kapwa ko technician nagpost ng success repair nila, tapos magrarant ako, ibabash ko. <laughs> 'Di ba? May alam natin may mga kapwa tayo technician na ganun. Pag wala silang gawa, halimbawa matumal sa lugar nila, ang gagawin nila, pupuntahan nila yung mga o kaya makita nila nagpost yung mga kapwa nila technician ng mga successful repair o kaya maraming repair. Magagalit sila. Lalo na pag vlogger, nagagalit sila kasi bakit kayo mga vlogger marami kayong gawa, kami nawala na tuloy, inaagaw nyo yung gawa namin. Merong ganon. Diskarte lang yan mga boss. Paano pa naging technician tayo kung hindi ano, kung hindi tayo marunong dumiskarte? Ngayon, kung wala kang repair, dumiskarte ka. <laughs> Ganon lang kasimple yun. Di ba? Kung wala kang diskarte, gutom ka. Ganon lang kasimple yun, di ba? So hanggang dito lang.